Scholarship para po sa pag-aaral ko, eh wala din po kaming pera para po sa iwas gastusin po sa loob ng bahay. Yung tatay ko po ay wala din pong trabaho, yung nanay ko din po ay wala din pong trabaho. Minsan po humingi po lang kami ng pagkain sa kapitbahay para po may laman lang po yung tiyan namin. Sa isang linggo po, minsan dalawang beses lang po kami nakain. Ito po yung nanay ko. Hello ka, ma. Ang dati pong trabaho niya, Ball Star.
Ano ba bata yan? Ano bang video yan, ha?
Ano to, ma? Yung viral. Viral to, ma.
Hello po sir at ma'am, sa mga nakakapanood po ng video na ito. Gusto ko lang po sanang sabihin na sana po isa po ako sa matanggap sa scholarship nyo at isa sa swerte na mapili po. Pinapangako ko po na gagalingan ko po ang best ko dahil ang magulang ko po ay hirap na po sa pagpapaaral sa akin. Yung nanay ko po, nagpapaligo lang po ng aso. Mama, paawa ka. Magpaawa ka.
Ay, paligo ng aso? Paawa yun?
Magpaawa ka. Paano ko makuha dyan?
Ano, paano pagpaligo ng aso?
Oo, sabihin mo, oo.
May sahod yan?
Oo, may sahod yun. Nagpapaligo po yung mama ko ng aso. Uy, kulain ba naman? Yung tatay ko po, pumupulot po ng basura sa barangay. Tapos yung mga napupulot niya po, tigpipiso po yun. Kaya yun po yung pinangkakain namin sa pang-araw-araw. Napakaawa ka mo ba? Ano ba yan?
Ano
Sabihin mo, sabihin mo. Sana po matulungan.
Ah, sana po matulungan mo. Matulungan kami.
Matulungan ako.
Tulungan.
Ano, ikaw ba mag-aaral?
Ay, sige. Sana po matulungan mo siya na kuha ng scholarship. Tapos,
Iyak, iyak, iyak.
<laughs>
Hi, I'm Danica Ocampo. I am 26 years old and I am a licensed physical therapist from Cebu, Philippines. And I am applying for a scholarship for the University of Australia. And I think that I am deserving for a scholarship because I take inspiration from my family. This is my father. His name is Chidor Ocampo, and this is my grandmother, Dorothy Castañeda. And I want this scholarship so that I can help my family, and I take inspiration from them, especially from my father, who is now mute, and he can...
Muting!
Ay, lagi mute.
Seryoso na?
Ayaw lagi ng mute. Nick,
Ma, kailangan lagi daw masulti ka ng
Kailangan
O, di na na siya mute kay
Saba ba? Oo, madugay tayo sa Yes.
Makasulti ba na siya?
My father who is mute and has trouble speaking. And also my grandmother. <laughs> My grandmother, she's a very strong woman. She has been through a lot of challenges in life. She is a previous drug addict.
Ano ko tawag drug addict?
Drug addict, mami. Nakasurvive ka drug. Nakasurvive ka ba?
Nga namang imo drug addict. Kaya oy. Kabuang. Abi lang na addict mo sa mga drug addict.
Drug sa una.
So, tawa ko di ko drug addict.
Drug addict sa una niya karon di limpyo na ba di na ka drug addict? Ikay nagbuhi sa pamilya.
Nga no lagi drug addict kabati mo ka na ng drug addict ko. Hindi ka ta drug addict. Naunsa mo kanikaw eh. Kamila ka na ng drug addict ko eh.
Unsa man di ay prostitute?
Ina lang nga kuan na. Paita ka na ng drug addict.
Ah, sige, sige, sige.
Hindi ko ganun.
Ayaw na lang lagi mo react. Ingag ako rin bahala. Matagal
Eh, drug addict eh.
Ayaw lagi ng drug addict. Ina lang nga.
Ay, ikaw na lang mute. Si Papa na lang drug addict sa una. Sige.
Maamang ka, amang ka.
Kung pa yung TV, eh, doon na lang sa gawin yun.
Ano ba? O, dito na lang.
Oo, hindi.
Sige, kakat ko na lang.
Kasama pa ba ako?
Oo! Eh, ikaw ka dapat makita ka dapat maawa sila.
Seryoso.
Ayun, ka muna magsasalita ako muna.
Beong.
Seryoso tayo ah.
Okay, maingay daw ha. Gagawa kami ng drama.
Shh. Magandang gabi po. Ako po si Christine Joyce Evangelista. Second year college na po ako sa PHINMA Araullo University. Kasalukuyang nag-aaral po ako ng BS in Criminology. And humingi po ako ng scholarship at sana po matanggap niyo po ako. Deserve ko po mabigyan ng scholarship dahil sobrang hirap po ng buhay namin ngayon.
<clears throat>
Wala na po kaming makain. Sa totoo lang po, si nanay po, nagbebenta po siya ng bakal bote. Kahit hindi po siya nakakapagsalita. Na hindi ka nakakapagsalita, di ba? Sabihin mo sa kanila, bigyan niya ako ng scholarship. Ano, hindi ka nakakapagsalita dapat. Kasi nga, pipi ka. Ika-cut ko na lang.
Yun, sumasakit na po yung dibdib niya. Sana po talaga mabigyan niyo kami ng scholarship. Maraming maraming salamat po in advance pagka po nakuha niyo ko. Nay, mag-thank you po. Kaya po siya naging pipe dahil po nagbebenta po siya ng illegal drugs dati. <laughs> It's a prank! <laughs> It's a prank! Bakit?
Kasi ang tatay ko po noon ay isang drug dealer.
Ulo mo! Gago! Sira ulo ka! Ano ka?
Wait lang kasi!
Ikaw na, ayoko na.
Wait lang kasi!
Gago ka,
Wait lang kasi! Wait lang! Pa! Wait lang!
Napakawalang hiya mo.
Wait lang kasi!
Sira ulo yung anak. Ayoko na, Joy! Ayoko na.
Wait lang! Kasi paano ako mapipili?
Ito, sumuporta ka. O, sige. Papiliin, hayaan mo na drug dealer ka.
Tanga! Tanga ka naman! Tanga ako. Sira ulo ka ba?
Wait lang kasi pa!
Eh, ako naman hostess. Hayaan mo na.
Eto oh yan oh.
Carry yan. O, game, game.
Oh. Ano ba, ikakat ko na lang yon.
Sira ulo to si Kiara.
Pa, ganyan ka lang, sumimangot ka na lang.
Ah, sige, ganyan ka lang.
Oh.
Tanga. Ayoko na. Ikaw ka dito, Kalil.
Sandali lang, sumuporta ka lang.
Bebe, hindi, bebe.
Kaya ka mo, hindi na.
Ayoko.
Oh, tatapusin ko lang.
O, game, game.
Oh, ikakat ko na kay Papa, yun na lang, drug dealer <laughs> na lang siya.
Maingay.
Gago to ah.
At <clears throat> ang nanay ko naman po ay dating addict at
Okay, game. Itsura nito, ate.
Ma! Ma, ano ba?
Ah, sige, sige.
Ang nanay ko naman po ay dating addict at prostitute. Actually, ang tatay ko po ang drug dealer ng nanay ko. <laughs>
Yara, lumayas ka na.
Ayoko na, ayoko na, Kiara. Tara. Tanga. Marijoy, anong ginagawa ng anak mo? Sira ulo ka.
Eh, paano ako mapipili?
Paano ka mapipili?
Nagre-react kayo.
Ginawa mo kami.
Hayaan mo na, huwag ka na piliin na scholarship. Tangina, pag-aralin na lang natin ikaw.
Ayoko na, Kiara.
Tigilan mo yan, puta ka.
Prank lang eh.
Iniwan ako. Ano ba naman tong magulang na to?
Tama na yun.
Hindi naman malalaman yan eh.
Hindi matatanong dyan kung may bra ka o wala.
Okay.
Sakit ang likod ko di. Usog mo nga, nakatutok sa akin.
Oo, no, mga ano eh.
Nakatutok yung electric fan sa
Kaya nga, huwag kang basta malungkot ka lang.
Ang daming ano, ang daming commercial.
Okay.
Okay. Kanya rin ubo-ubo ka mamaya.
Oh, yan, yan, yan. Huwag kang tatawa.
Magandang araw po. Ako po si Pauline Anti de la Cruz. Nakatira po sa Tanza, Cavite. Kasalukuyang nag-aaral sa Cavite State University and I'm taking BS Industrial Engineering. Karapat dapat po ako maging parte ng inyong scholarship dahil po ang aking tatay po ay isang mekaniko at isang driver. At ang nanay ko po ay isang OFW sa Angola po. At dati po, sa sobrang hirap po ng buhay, yung nanay ko po, minsan po pag may kumakatok na lang po na lalaki, tinatanggap niya na lang po para po may makain po kami. Tatay ko po ay dating drug dealer.
Buang ka naman, huwag ka naman ganyan.
Dati nga! Ito na! Pas nga eh, pas. Dapat magkukwento ka ng pas mo.
Hindi talaga. Huwag yung drug. Pangit yun. Buang ka dyan.
Ano lang?
Huwag naman ka magano ng drug.
Hindi mo na, huwag ka
Sabihin mo, wala trabaho yung ama mo ngayon. Wala na.
Oh, tama.
Hindi nga, pas.
Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Hoy, hindi naman ganyan.
Hindi naman, ano, ay.
Magsisinungaling pa kayo.
Kailangan nga nakakaawa.
Hindi.
Kailangan nga yun eh.
Okay, ulit na. Kakat ko na lang. Dati po, sa sobrang hirap po ng buhay, ang tatay ko po ay isang drug dealer. At ang katuwang niya po ay ang aking nanay.
Pain kita din. Huwag ka naman ganyan.
Cut mo yan, cut mo, cut mo, cut, cut, cut.
Masama yung ganyan.
Cut, cut, cut mo, ano, ano lang, marijuana lang.
Hindi.
Ano,
Okay.
Sige, sige.
Pas nga, kailangan natin
Eh, pero
Kailangan nga, eh, ganun talaga yan, oh.
mag-backstory. Pas, wait lang kasi, hindi pa ako tapos.
Ganun nga talaga yan. Eh. Mo na, ano.
Okay. Ulitin ko ah. Dati po sa sobrang hirap po ng buhay, ang para lang po makakain kami, ang tatay ko po ay naging drug dealer at ang katuwang niya po sa buhay ay ang nanay ko, naging pusher na rin po. At
Buang ka talaga.
Napaparutot
Ay, kung puntahan dito, alam mo, pag mga ganyan scholar, pinupuntahan niya, suntukin talaga kita.
Wait lang, ulit, ulit. Wait, di pa kasi tapos. Oh, dali. Oh, game na. Papa, ayos lang. Poker face lang kayo. Pass nga eh.
Pas, hindi nga yung ganyan, kung pas.
Huwag kang, wait lang. Yun nga po, ang nanay ko po ay isang pusher. At simula po nung umupo na po si Digong, ay tinigilan naman na po nila ang kanilang masamang ginagawa. Pero po, ang nanay ko po, minsan po, malikot po talaga yung kamay niya. Kailangan po makakain namin lima magkakapatid. Nagnanakaw na lang.
Sampalin. Sampalin kita ng ganyan, para kang tala.
Eh, ano nga magandang ano? Pipi na lang.
Huwag ka nga ganyan.
Pipi na lang.
Pipi.
Pipi na lang.
Huwag ganyan, ganyan.
Bak, sorry nga eh.
Kain kita dyan.
Tama na.
Tama na nga. Ayoko na. It's a prank! Walang scholarship, it's a prank! Walang scholarship! It's a prank!